Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, ka-sparring partner ninyo sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Wala po kayong makikitang commercial sapagkat handog ko sa inyo is strictly our passion for boxing. Kaya naman, straightforward information ang inyong maririnig. Walang halong sarswela o mga clickbait titles. At ngayon, mga kaibigan, pag-usapan po natin ang dumadagundong na issue sa larangan ng pro boxing, ang one-year suspension or ban na ipinataw ng Japan Boxing Commission kay John Riel Casimero. Pag-uusapan po natin, ano ang authority o kapangyarihan ng Japan Boxing Commission para magsampa o magpataw ng one-year suspension or ban kay Casimero. Pangalawa, ano ang epekto ng nasabing one-year ban o suspension sa karera ni Quadro Alas, John Riel Casimero? Lahat po ng yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Ito nga, kamakailan pinatawan ng one-year suspension or ban ng Japan Boxing Commission, also known as the J B C, ang ating boksingerong si John Riel Casimero. Ang ban na ito, mga kaibigan, ay nag-ugat sa kabiguan ni John Riel Casimero na ma-meet ang official weight limit sa kanyang laban kontra kay Saul Sanchez ng California. Ang nakalagay po sa kontrata ay kinakailangan ang timbang niya ay one hundred twenty-two pounds. Ito po ang weight limit ng junior featherweight o super bantamweight division. Bagay na hindi nagawa ni John Riel Casimero. At dahil po dito, siya ay pinatawan ng one-year ban o suspension ng Japan Boxing Commission. Kahit na eventually natuloy ang laban sapagkat pumayag naman si Saul Sanchez, subject to certain conditions, ang sabi ng Japan, hindi mo sinunod ang termino ng kontrata, kung kaya't ikay pinaparusahan. Siyempre, yan ang fight contract, yan po nakasaad. Ang laban po kay Saul Sanchez ay ginanap sa Yokohama, Japan. So ito po ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Japan Boxing Commission. Parang isang O F W, ah, Pilipino, pumunta sa Saudi Arabia. Kailangan sumunod ka sa alituntunin ng Saudi Arabia sapagkat nasa ilalim ka ng kanilang jurisdiksyon. Ganun lang po kasimple yan, mga kaibigan. Now, ang Japan Boxing Commission, mga kaibigan, Ito po ang nagre-regulate ng lahat ng pro-boxing activities dyan sa Japan. Yes, mga kaibigan, dyan po sa Japan, meron silang eksklusibong komisyon na siyang nagmamanage, nagre-regulate ng boxing. Ang Pilipinas wala sapagkat G A B lamang. Hindi ko na alam kung ano nangyari doon sa Philippine Boxing Commission na pinropose ni Manny Pacquiao. In any event, mga kaibigan, ang J B C ang isa sa pinaka-strikto, tingin ko nga pinaka-strikto eh, na komisyon sa mundo. Napaka-strikto po nito. Meron silang ethics committee. Alam nyo ba na kapag ang isang foreign boxer na lumaban sa Japan, eh pangit ang pinakita. Alam niyo na, lumalabas pala na hindi naman pala marunong magboxing, nag-sightseeing lamang, pwede siyang iban ng J B C. Hindi katulad sa atin, kahit walang kwenta yung boksingero, nakikain lang, eh okay lang. Sa Japan Boxing Commission, hindi pe pwede yan. Kapag lumalabas, padded lang yung record mo, hindi ka pala talaga marunong, pangit ang pinakita mo, sorry, ban ka na. Ah, gaano ka-stricto ang J B C? Ang J B C, mga kaibigan, ultimo pagpapakita ng tato ng kanilang mga boksingero. Yung mga Japanese boxers, kapag nagpakita ng tato, maaari ka rin patawan ng parusa. So sabi ng mga boksingero, ano naman ang relasyon ng tato sa boxing? Ang sabi ng J B C, eh baka isipin ng mga nanonood na yung tattoo mo ay linked to organized crime. Ah, alam niyo sa Japan, may mga organized uh, crime syndicates na nakikilala sa kanilang tato. Ganyan po ka-stricto ang J B C. Ang J B C, mga kaibigan, ay itinatag noong nineteen fifty-two. Bakit po nineteen fifty-two? Sapagkat ito po yung taon na nagkaroon ng first World Boxing Champion ang Japan sa katauhan ni Yoshio Shirai. Tinalo niya ang Filipino-Hawaiian na si Dado Marino para maging World Flyweight Champion. Diyan po sa Japan ginanap ang laban, kaya ang J B C ay itinatag para isupervise ang nasabing laban kung saan nagkaroon ng first World Boxing Champion ang Japan. At mula noon, J B C na nga po ang humahawak. Si John Riel Casimero, mga kaibigan, ay isa lamang sa napakarami ng boksingero na pinarusahan ng ban, suspension ng J B C dahil nga sa hindi pagsunod sa alituntunin ng komisyon. Kung maalala po ninyo, in twenty eighteen, ang Mexicanong si Luis Nery ay pinatawan ng indefinite ban ng J B C matapos siyang magpakitang five pounds overweight sa kanyang, uh, bantamweight title match kontra sa Japanese ring idol noon na si Shunsuke Yamanaka. March twenty eighteen, pinatulog nitong si Luis Nery sa Yamanaka in just two rounds. But he was five pounds overweight sa labang iyon, mga kaibigan. And before that, in twenty seventeen, sa kanilang unang laban kung saan tinalo rin ni Nery si Yamanaka, and napatunayan na gumamit siya ng pinagbabawal na drugs o performance-enhancing drugs. Kaya nagalit na po ang mga Hapon sa lantarang pandaraya at pinatawan ng indefinite ban si Nery doon sa kanilang, uh, laban kay Yamanaka.
Ang ban na ito, mga kaibigan, ay nilift lamang ng J B C nitong taon na ito nang labanan ni Luis Nery si Naoya Inoue. Pero alam nyo ba kung bakit nilift? Sapagkat nakakita ng pagkakataon ng J B C na i-avenge ni Naoya Inoue ang naging pagkatalo ni Yamanaka. So doon mismo sa Japan, ha, binawi na ng J B C ang ban kay Nery, lumaban si Nery sa Japan at siya'y pinatulog nitong si Naoya Inoue. So naiganti ni Inoue at napahiya si Nery sa mga Japanese fight fans. Now in twenty eighteen, mga kaibigan, ha, si Daigo Higa failed to meet the weight sa kanyang laban kay Christopher Rosales ng Nicaragua for the World Flyweight title. twenty eighteen, si Daigo Higa became the very first boxer ng Japan to fail in meeting the weight. Ganun po ka-stricto ang Japan sa boxing pagdating sa timbang. Imagine, twenty eighteen, doon pa lang nagkaroon ng first Japanese boxer na hindi na-meet ang timbang. Disiplinado po ang mga Japanese boxer. Si Daigo Higa ay pinatawan ng suspension ng J B C. Sariling boxer nila. In fact, yung trainer ni Daigo Higa, ang legendary Japanese boxing champion na si Yoko Gushiken, ay pinarusahan din ng Japan Boxing Commission. Ganyan po ka-stricto ang J B C. So itong si Casimero is just the latest casualty ng J B C. The latest, ika nga eh, na naparusahan ng J B C sa hindi pagsunod sa kanilang alituntunin. Wala po tayong magagawa dyan sapagkat ganyan po ka-stricto ang J B C. At in a way, mga kaibigan, alam na nila eh, meron na silang suspetsa na maaaring hindi ma-meet ni Casimero ang timbang. Sapagkat sabi nga po natin, may reputasyon na si Casimero sa hindi pag-meet ng timbang bago pa lamang ang laban sa Japan. So wala po tayong magagawa dyan. Karapatan po ng Japan na i-impose ang napaka-strict na kalakaran sa kanilang bansa. At ngayon, pag-uusapan naman natin ano ang epekto ng ban na ito sa karera ni John Riel Casimero. At ngayon mga kaibigan, ating pag-usapan po ang epekto ng one-year ban o suspension na ipinataw ng Japan Boxing Commission o J B C sa karera ng ating boksingerong si John Riel Casimero. Unang-una mga kaibigan, yung pong alituntunin, yung parusa na ipinataw ng J B C ay epektibo lamang sa teritoryo ng Japan sapagkat yun lamang po ang kanilang jurisdiction. So ibig sabihin, hindi pwedeng lumaban sa Japan itong si John Riel Casimero sa loob ng isang taon. Okay? Ngayon, ang masakit po dito mga kaibigan, ang Japan, ang hotbed ng boxing sa Asia. Napakarami pong boxing activities dyan sa Japan. Kapag nagustuhan ka ng mga Hapon mga kaibigan, yung mga Filipino boxer at yung mga foreign boxers, they are paid well. Maganda ang accommodation, maganda ang bayad sa kanila. E yan ang hindi makukuha ni John Riel Casimero sa loob ng isang taon.
At ngayon mga kaibigan, ito medyo nakakatakot. Si John Riel Casimero ay libre namang lumaban sa ibang bansa. Wala pong problema sapagkat hanggang Japan nga lamang po ang epekto ng one-year ban. Pero mga kaibigan, may mga sitwasyon na yung mga komisyon sa ibang bansa ay ino-honor yung suspension nung isang komisyon. Nagkakaroon sila ng mutual understanding. Kasi nga po, kapag yung ibang bansa naman ang nagsuspend ng boksingero at hindi inonor ng ibang bansa, eh di ba babaliwala? Kayang isircumvent ng boksingero yung naging parusa sa kanya. So minsan, merong indirect understanding ang mga komisyon sa iba't ibang parte ng mundo na, oy ha, pag ako nagsuspend, i-honor mo ha, para pag ikaw naman ang nagsuspend, i-honor ko din. So hindi makakalusot yung boksingero. Nakita nyo na ha, very strict. Meron silang mutual understanding. Doon madadali si Casimero. Pero sabi ko nga mga kaibigan, usually nangyayari lang ito, ino-honor ng ibang komisyon ang suspensyon ng isang komisyon kapag may halong paggamit ng performance-enhancing drugs yung naging weight issue ng boksingero. Ah, kapag yung boksingero, let's say, nahirapan sa timbang, napatunayan na gumagamit ng uh, ika nga pinagbabawal na gamot para pumayat, ay diyan po papasok yung tinatawag nating mutual respect. I-honor ng komisyon ng isang bansa yung ginawa ng komisyon ng isang bansa. Sapagkat sabi nila, may halong droga na yan eh. Hindi na maganda talaga yan. So, so far, medyo nakakahinga tayo sapagkat yung kaso ni Casimero ay strictly overweight lamang. Wala pong issue na siya'y gumamit ng performance-enhancing drugs o ipinagbabawal na gamot para maibaba ang kanyang timbang. So, medyo nakahinga tayo doon mga kaibigan. Sapagkat pag meron nga pong ganun mga kaibigan, usually, ino-honor ng ibang bansa yan. Parang kay uh, Ryan Garcia, lumaban siya sa Brooklyn, New York, na-suspend siya, na-fine siya, kasi napatunayan, di lamang siya overweight, eh gumamit pa siya ng performance-enhancing drugs. So nakita po ninyo, lahat ng ibang komisyon sa Amerika, outside New York, Los Angeles, et cetera, lahat inonor yung suspension ni Ryan Garcia. Eh dapat sana napakadali. Pwedeng lumaban sa West Coast itong si Ryan Garcia, pero inonor ng ibang komisyon sapagkat may halong droga. Wala naman pong ganyan kay John Riel Casimero. Awa ng Diyos, makakahinga pa tayo. So pwedeng lumaban si John Riel Casimero sa ibang bansa as long as yung bansang yon ay hindi i-honor yung suspension ng Japan Boxing Commission. Now, ang J B C mga kaibigan, isa sa pinaka-powerful na commission sa boxing. Napaka-influential po nito. Meron silang ties sa W B C, W B A, and the other boxing organization. Si Luis Nery, nung siya'y sinuspindi ng Japan, yan po'y inonor ng W B C. Sinuspindi nila si Nery at Hindi ni-rank si Nery, tinanggal sa ranking si Luis Nery. Pero yun nga po, inuulit ko, yung kay Luis Nery, meron pong allegation kasi na gumamit din siya ng performance-enhancing drugs kontra kay Yamanaka. Wala po yan dito sa kaso ni John Riel Casimero. Sana wala talaga. Strictly weight lamang ang naging problema ni John Riel Casimero. Pero mga kaibigan, yung ginawang pagpataw ng parusa ng J B C, in a way, naglagay po ito ng marka kay John Riel Casimero. Ha? Kasi doon sa, sa Dubai, nakalusot siya. Yung kay Paul Butler in twenty twenty-one. Kasi hindi naman siya tumimbang eh. Sabi niya may viral gastritis siya. Yung uh, laban niya kay Butler sa Inglaterra, sa England in twenty twenty-two, hindi rin siya nakapagtimbang sapagkat nakuhang uh, video, eh, nagsasaw na siya at hindi nagustuhan ng Inglaterra, yung Boxing Commission ng Inglaterra, at iniscrap na ang laban. Dito kay uh, Saul Sanchez, nakapagtimbang si uh, Casimero at nag-overweight talaga, dokumentado. At yung parusa ng Japan Boxing Commission, sabi ko nga, naglagay po ito ng parang marka kay Casimero. Notice to the world, notice to all boxing promotions na itong boxer na ito may problema sa timbang. So kung gusto nyo kunin siya, bahala kayo. Sapagkat pwede, gagastusan nyo siya, pagdating ng aktual na laban, baka overweight siya. Yan po ang mensahe na gustong ipadala ng J B C sa iba't ibang komisyon sa kanilang pagparusa kay John Riel Casimero. Kumbaga, meron na kaming notice sa inyo. Bahala na kayo kung gusto nyong mag-gamble sa boksingerong ito sapagkat gagastusan ninyo, pagdating ng aktual na laban ay baka overweight at hindi lang matuloy ang inyong laban. Yan ang masakit sapagkat dokumentado na ngayon ang weight issue ni Casimero. Alam na ng mundo because of that one-year ban na umikot sa buong mundo ng boxing. So, I plead to John Riel Casimero, monitor your weight. Nobody, no boxer is above the regulation. No boxer is bigger than the sport. Sabi nga po ni George Foreman, kaming mga boksingero, dumadaan lang sa boxing. Ha? May bagong talentong darating, ha? Mata- mawawala kami sa boxing, pero ang boxing nandyan pa rin. Kaya kailangan sumunod ka sa alituntunin because nobody is bigger than the sport. Lahat ng boksingero kailangan sumunod sa weight rules ng boxing. Kaya nga po may weight division. Okay? So, lesson learned kay John Riel Casimero. Hopefully, hopefully, makabalik agad siya sa boxing sapagkat napakasayang na talento, mga kaibigan. Sayang, sayang na talento. Sayang ang oras, thirty-five years old na siya at tumatakbo ang oras. And sabi nga po natin, eh, darating ang araw, maaaring pagsisihan ni John Riel itong nangyaring sitwasyon na ito sapagkat ang dami sana niyang kinita, ang dami niyang honor na nakuha kung naging maayos lamang ang kanyang timbang. All is not lost. Pwede pang magbago ang ihip ng hangin para kay John Riel Casimero. Pero lahat ng ito ay nakadepende kay John Riel Casimero mismo.
At yan po ang buod ng Boxer Shorts for today, mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Salamat po. Hindi po kayo obligadong mag-comment o mag-subscribe sapagkat hindi naman po tayo nagpapamonetize. Pero salamat po sa inyong pag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Ah, do follow yung ibang mga vloggers sapagkat hindi ko po kayang i-cover lahat ng topic at maaaring may mga topic o opinion ako na hindi kayo sumasang-ayon. So do follow na lang the other vloggers. Ako po si Attorney Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.